Okay guys, dito naman kami sa may Lakandula. Kasama natin si General Sukat, ang general ng Tondo. Ayan, nagkanya-kanya na po sila dito ang baklasan dito.
Excuse lang po. Oh, tao, tao. Oh, tama to. Oh. Ito, tama.
Nakakadena!
May
Nalaglag yung electric fan ko! Sa kanya! Ay, kunin mo! Please!
Aloy. Ito, sasakay pa to?
Oo, sasakay na.
Tinamaan yata niya yung ano, motor.
Yan, pasukin mo!
Pwede naman kaso nga lang, nabato nila sa ano, talaga.
Kailan nabalik? Wala pa?
Wala pa.
Ang gigigil ko ngayon yan. Diyan mo lang ako lahat ang galit ko dyan. Gaya doon sa may ano, pamigay ko, eh. O, ayan. Ito na lang natin isa lang.
Yun! Ang tagulog! Panggigilan mo to dahil ako sa 208, di ba? Diyan mo naman si galit ko. O yan. Okay, try mo!
Boy, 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 tabi, boy. Ano opisina niyo to?
Ano pa rin? Ay, di. Ano? May
Ah, doon mismo.
Oo.
Medyo nalayo ka na.
Oo, doon ako eh.
Ano? Sila Sila sa motor.
Ah? Hindi, tumit ako. Malapit na. Dito lang bata, sakay na ako. Yung ating yun, wala na dito yung tayo.
Oo.
Wala.
Tinatamad na rin siya.
Ray! Ray!
Kakabagato rin.
Gulat siya eh.
Papapanood niya ito eh, no? Hindi, mabait din yung ano, yung army.
Nahihilot mo na eh. Kasama natin yun eh. <laughs> Pero wala naman.
Ano? Pwede na lang bukas yan.
Yan na yan, din. Sinimento na nga yan.
Hindi, gagawa na din ng ano.
Gagawa ng takip na bag.
Kaya isa sa trabaho namin. Mga Department of Engineering. Okay naman, malalim. Andy Yambao. O, tsaka itong team namin na Team General Sukat, ha? Magandang umaga.
Oh, mga suki namin yan! Mga suki namin!
Okay, siya, Pogi!
Hoy!
Siya, siya!
Toy, toy, toy. Kuya Boy, oh. Boy, maso.
Hawak, hawak.
Dalawa na kayo magkapatid. Ng puta eh.
Nakasele ako eh.
Kasi alam ko kasi mama.
Dalawa na kami kapatid. Kaya may usapan. Okay ka, okay.
Sa tao ko
Oo, kaya. Sabi nga, kaya foreman ko siguro. Oo, kilala ko.
Sabi,
Kaya hindi parang naman yun eh, diferensya.
Grounded. Hindi naman, yung power lang tol.
Battery yan, battery yan.
Kaya po. Di ba, bayad ito pinagawa ko.
Yung ano, pag tinanong mo, ano? Ay, nga pala, yung matapang doon, ha? Yung ginigiba natin ito sa may 208. Oh, kapag tapangan ka, pagbalik ko dyan, kakalawitin na kita. May kaso ka pa.
Yeah.
Akala mo, gusto mo, buhay ko yung kaso mo. Oo, tatapang-tapangan eh, di ba? Eh, wala naman sa hulo.
Yari yun. Again, General Sukat.
Uy, gagano, ginagano pa ako eh, di ba? Hindi ko na pinatulan.
Hinuli ka pa rin, Jay.
Ayun, sabi niya pa binigyan ko ng iyak. Ako, ngayon. Sabi ko yun, nakakapag. Puro story, hindi ako natakot eh. Kasi tapat.
Go mo.
Shoutout kay Tita Tudis. Shoutout kay Madam Esperanza.
Marami nag-chat sa akin.
Dito na kami sa may Asuncion, guys.
Sabi ko, pare, tulog, sabi ko. Diba? Tingnan mo, laki-laki oh. Ah, eh.
Ako, yari na. General, atak na oh.
Laki-laki oh.
Side, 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 side.
Eh,
Oh.
Pinakuha na ng General to. Kasama si Boy Maso. Op, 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 op!
Sige, Andy! Yung sa barangay, tanggalin ko, kukunin ko to. Sabihin mo sa barangay, para maano, kukunin natin sa kamo.
JR! JR! <laughs> Shoutout kay JR! Shoutout kay JR!
Hindi na, tumawag sila ng mga tao niya, papatanggal ko.
Pinapatanggal po ng General to. Instruction po kasi.
Pare, araw-araw ako dumadaan dyan, hindi naman isang beses lang. Oo, ako, pasensya ka na rin, ha? Pasensya ka na, ha? Dapat pakain ko ng pasensya na paano, ano. Eh, pare, pasensya ka na, ha? Lagi kasi nakikita ko yun. Dapat nyo, pwede ko na yun. Magkakatabi naman kayo dito, eh. Sabihan nyo na. Hindi ba magkakatabi naman kayo dito, eh.
Yan na lang, oh.
Napakuha yan. Tapos, pakiusap kayo sa akin.
Ano? Aso mo. Tawagin mo si Ate Ate.
Ah, siya namin may-ari talaga.
Tao dyan, nakapatya. Binaba na namin dati ito, binalik.
Ako?
Binaba na namin yun.
Kapagpeta, oh.
Sino ano yan?
Walang, nangungupa ng
Hi, morning.
Sino may-ari nito? Tignan mo nga, oh. Kalye yan, oh. Diba? Wala lang na 3 taon, ganito lang yung ginagawa niyo eh. Binababoy niyo eh.
Iba na dati.
Bagay mo may-ari, bagay mo may-ari. Ito, buhay pa, katayo pa, oh. Tingnan mo, di ba? Sila, naiintindihan nila eh. Yung barangay 208, ewan ko kung ano. May mga paganong-ganon pa. Oo, kumuha pa ng megaphone, kumuha pa ng simpatya. Alam naman nilang mali eh. Ewan ko kung kagawad yun, sekretary o ano. Ako na sila pasimuno. Pasimuno yun eh, yung tanod yun siya, tanod yun eh. Yung nagkagaganon, tanod yun. Paano nangyari ito? Gigibahin ko to.
Giniba na namin dati.
Hindi nga, relax lang, relax. Pakiusapan muna natin.
Hindi, giniba na namin dati.
Oo, eh, binalik eh. Ano, hindi mo na pagbibigayin?
Dati, giniba na namin dati.
Sige lang, relax, relax, relax.
Ay, ito pala, giniba na dati.
Kalma, kalma.
Wala kayo naman ng
Yeah. Gigil na gigil na yung bata ko.
Nabili yata sa malit na kariton.
Hindi, giniba na kasi nila to.
Giniba na namin dati yan, binalik.
Oo. Binalik.
Oh, masakit nga naman yun.
Oo. Eh, siya gumiba eh.
Masakit pa sa heartbreak. Pagod yun eh.
Sabi mo, di ba?
Giniba mo na dati tapos binalik.
Ito yung lagayan ng
Eh, dali na dito.
yangat lang ito. Yangat lang. Tapos, pantay yan. Yangat lang lahat yan doon. Yangat. Isuksok ko. Ito, ito nakasuksok. Ito.
Hindi yung paketa, oh. Hoy!
Ito.
Tanggalin mo yan dyan! Pinapanood mo ako, nakapabewa ka pa, pambihira ka, oh. Gusto ko makita yung bangketa, nandiyan ka.
Tatanda mo, giniba namin, ba't binalik ulit? Kunyari, oh, eh,
Tanggalin.
yung dati,
Bakit pinalik nyo? Tinanggal na pala nila eh.
wala.
Tinanggal pare. Pare, ka. Tinanggal na pala, ba't pinalik?
Eh,
Ano?
yung mga bata kasi minsan,
Oo. Ang ano niya, hindi, nung nakarap ko.
Jay, kasi nilakawan kasi nila karami.
Hindi, okay, ikaw, meron ka pa. Pwede mo naman lagyan nung sa harang.
Ay, ba si ano? Para ba ako sa general si ano?
Ay,
Oo. Okay.
Pare, ka. Halika, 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 halika.
Tawagan mo na para makausap general.
Pare, tinanggal niya yan eh.
Tanggal ko yan.
Ng mga tao namin, tinanin mo. Bibigyan kita pagkakataon, tanggalin mo ha. Mamaya, tanggalin niya pare ha. Sige. Kasi tinanggal niya eh.
So, pinarningan muna ni General para ano, mapagbigyan.
Pagkakataon.
Pero pag ano, pag binalik niya ulit yan dyan, pasensya na lang daw. Agawad, shoutout oh. Agawad, shoutout! <laughs> <laughs> Turuan ko na kagawad. Ang luwag ng ano. Ang luwag na ng Asuncion. Luwag oh. Boss Teddy, shout out. <laughs>
Aloy!
Lahat na